Mga manonood ng drag race sa Ilocos Norte, nagrambulan ang dahilan sa riot dahil nagkapikunan daw sila. Narito ang NEWSCOOP.
Tila mas mainit pa sa init ng araw ang mga ulo ng mga lalaking ito sa Dingras, Ilocos Norte. Sa kuha ng isang netizen, nagkakagulo ang mga lalaking ito habang ang ilan ay may bitbit pang mahabang pamalo. Ilang sandali lang, isa sa dalawang lalaking tumatakbo ang nanghampas sa lalaking nakastripe. Ngunit imbis na awatin, lalo pang lumala ang gulo. Isa-isang naghampasan ang mga ito gamit ang kanilang mga mahabang kahoy. Hindi naman nagtagal ang pisikalan matapos mamagitan ang mga otoridad sa paligid. Ayon sa otoridad, nag-ugat ang gulo matapos magkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang ilan sa mga kalahok sa drag race. Wala namang nasugatan sa pangyayari. Samantala, tiniyak naman ng mga organizer at lokal na pamahalaan ng nasabing lungsod na mas hihigpit ang security measures sa pagpapatupad sa mga karera sa hinaharap upang hindi na maulit ang insidente.